Kanina, naglalakad-lakad ako sa bukid at may nakita akong prutas. Ito oh, kakaiba siya mga friendships. Ayan, para siyang bayabas. Matamis siya. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng prutas. Ano ang pinangtatawag nyo sa prutas na ito sa lugar nyo? Ngayon lang ako nakakita. Kakaiba siya oh. Para siyang bayabas, tapos matamis ang kanyang lasa. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng prutas. Ano ang pinangtatawag nyo sa prutas na ito sa lugar nyo? Tignan nyo oh, bilog siya. Para siyang bayabas. Ang ganda-gandang tignan, nakakatuwa. Ano ang pinangtatawag nyo sa prutas na ito sa mga lugar nyo? Gustong gusto ko lang pong malaman kung anong pinangtatawag nyo sa prutas na ito. Tignan nyo oh, kakaiba siya. Bilog siya, para siyang bayabas. Ayan. Ano ang pinangtatawag nyo sa lugar nyo sa prutas na ito, mga friendship? Gustong gusto ko lang pong malaman kung anong pinagtatawag nyo sa prutas na ito. Sabi ng lola ko, kasi pinakita ko to sa kanya, sabi niya, napanggagamot daw ito sa diabetes. Mabisa daw ito na panggamot sa mga may sakit ng diabetes, sabi niya. Ano ang pinangtatawag nyo sa prutas na ito sa lugar nyo? Tignan nyo oh, ang ganda-ganda ng kulay. Green na green. Saka yan oh, hinog na. Green brown, napakaganda. Naalala ko nung bata ako, lagi kaming namamasyal sa bukid ng mga kalaro ko. Naghahanap kami ng mga prutas-prutas na kakaiba. Nakakatuwa, nakakamiss maging bata. Miss ko na yung mga kalaro ko, mga friendship. Nakakatuwa maglaro-laro sa bukid, maghabulan at umakyat-akyat sa mga puno. Ano ang pinangtatawag nyo sa prutas na ito sa lugar nyo? Gustong gusto ko lang pong malaman kung anong pinangtatawag nyo sa prutas na ito. Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po sa sasagot. Maraming maraming thank you po. Maraming maraming salamat sa sasagot. God bless. Bye-bye!
Bahay talaga.